Okay. Sir, pag-usapan natin yung blade na gawa mo.
Okay. Ito, gawa to sa kikil, uh, old metal file, Nicholson.
Mm. Mm.
Tapos itong guard niya is brass with uh, G ten liner, then leather stock, uh, spacers, then deer antler, uh, native to, native deer antler, then may brass pommel siya, threaded.
Mm. Threaded yung tang. Ano siya? Full tang?
Ah, uh, ah, yes, full tang, full hidden tang.
Hidden tang.
Ah, uh, uh, Kydex sheet, uh, basket weave textured with leather loop and belt loop.
Ganda. Tapos yung shape no ano, tanto, no?
Ah, uh, tanto, tanto profile. Yan.
Yun. Ganda.
Okay.
Si Mapuying.
Oo, kapoy yung antay-antay niyo muna.
Pinadronan na oh.
Oo, padro na.
<laughs> Trip niya daw eh. Sabi ko, sige, gawa tayo. Ikaw gagawa. Gawa tayo pero ikaw gagawa. <laughs>
Bibi, kain! Tapos Totoy! Sabayan niyo ulit kumain yun.
Paano nga ulit kayo, sir, na ano, nahilig sa mga patalim?
Sa, uh, sa bata naman, mahilig ako sa patalim eh.
Ah, anong, paanong ano?
Oo. Ah, uh, pag minsan tinatago ko yung mga kutsi-kutsilyo ng mga panggamit sa kusina, <laughs> yan, ganun. Talagang nahilig.
Talaga?
Oo.
Pati sa kusina yung mga kutsilyo nyo?
Oo, lalo yung maliliit, yung kasya sa bulsa.
Pero itong negosyo mo, yung Balisong Batangas, kailan to nag-umpisa?
Sa balisong. Simula lang to nung nag-pandemic.
Pandemic.
Oo.
Ah,
Yan. Bumili lang ako tapos ayun, naghi-, napahilig na tapos hanggang sa dumami ng dumami tapos naisipang gumawa. Yan.
yung ano, balisong din talaga. Yung una mong talaga ninenegosyo.
Oo, balisong.
Balisong talaga.
Oo.
Mga ordinary, ganun.
Oo, ordinary. Una nun, bumili lang ako ng siguro mga four pieces. Parang for collection kasi hindi ko pa naman alam na may special nun.
Mm.
Ah, tapos pinost-post ko, tapos madami siyang nagtatanong ng how much, how much na gano'n. Yun, doon nag-umpisa yon.
Ah, saan group yan?
Naisipan kong
Sa Balisong Pilipinas?
hindi, sa account ko lang yun.
Account mo lang.
Oo. Tapos madami nagtatanong how much yun. Nag-for sale ako yun hanggang nagdire-diretso simula ng pa- pandemic.
Tapos ano, itong paggawa mo ng kutsilyo, kailan ka naman nag-umpisa?
Siguro mga twenty, twenty twenty siguro. Ah, oo, siguro sa siguro sa dami ng mga collection ng blades, parang hindi na ma-achieve yung expectation doon sa ibinabayad.
twenty twenty. Mm.
Kaya nag-try gumawa. Yun. At least nalaman yung hirap kung paano yung ga- gawin.
Oo nga, di ba? <laughs> Yun talaga eh. <laughs>
Kaya kumbaga kahit mahal, worth it yung ibabayad.
Correct.
Oo. Hindi natin masasabing perfect yung knife, pero kahit pangit at mahal, talagang pinaghirapan kasi napakahirap talagang g- gawin.
Correct. Ano yung pinakaunang knife na ginawa mo?
Pinakauna kong knife, ah, gawa siya sa old file. Kasi ah, hindi na hindi na pinorge yun, puro ah, tag dito.
Old file. Material ano, parang tawag dito.
Ah,
<laughs> Ako din nalimutan ko.
yung hindi na ipo-forge siya, ika-cut na lang siya. Yun, nalimutan ko tawag.
Oo. Kat, uh, ano, basta yon.
Yan, ah. Oo.
<laughs> Ilagay ko lang sa screen.
Ah, <laughs> nalimutan na blanco eh.
Makukuha ko rin yan pag, pag naalala.
Yan. Metal file. Tapos siguro naka apat limang try ako nung kasi laging hindi ko makuha yung hardening. Laging nababasag yung blade. Ah, may putok.
Ah.
Tapos ah, makikita mo lang siya pag once na napolish na yung blade. <laughs> Saka lalabas na sira na. Kasi pag di pa polish ang blade, hindi mo makikita yung lalo yung micro fractures. Wala.
Oo nga.
Pag to- totally finish na, totally polish na, saka pa lang lalabas ang sira. Yan, ito, gawa din to sa old file. Mostly na old file na gamit ko is yung mga galing Japan surplus, kaya siguradong Jap gaya, oo, like yung iba, Nicholson, ganon, depende sa availability.
Matibay talaga. Sa heat treat, paano ka mag-heat treat?
Ah, heat treat ko ay ang gamit ko lang is yung map gas kasi pa, wala naman akong malaking forge yan.
Forge. Oo.
Tapos meron akong laser thermometer para maano ko yung temperature.
Mm.
Tapos sa Oil quench ako.
Oil quench.
Oo. Tapos tempering, tempering natin is three cycles ng sa oven at two hundred Celsius, one hour, one fifty Celsius, one hour din, then one hundred Celsius, one hour din.
Ang temper mo? Hmm.
Uh, para siguradong mawawala ang lutong ng kikil or blade na ginagawa natin. Yan. Tapos sa sanding natin is mostly uh, by request, hand sand tayo. Uh, mula uh, eighty grit sandpaper hanggang eighty thousand, uh, seven thousand grit.
Mm.
Then saka pa, oo, mirror finish talaga siya na wala siyang ano, uh, hairline na guhit-guhit.
Kintab nun. Mirror finish, no? Oo. Sa ano, sa build na hindi mo pa nagagawa, ano yung pina, pinakang gusto mong gawin ngayon, sa ngayon, na hindi mo pa nagagawa?
Yan. Ah, uh, pinaka gusto kong gawin talaga yung may ano, yung may ganito, ah, uh, ano ba ang tawag dito?
Skeleton?
Hindi, ito, ito, this one.
Ah, yung ano, parang karambit?
Ah, yung may butas sa ganan.
Ah, ah.
Ang hirap kasi humanap ng magandang klaseng ano, pangbutas, ng mga hole saw.
Mm.
Eh, yung iba kasing hole saw na bibili, one, isang gamit lang, sira agad.
Sira na.
Oo.
Sa bagay, tigas din kasi yan, lalo pag hindi ka nag-anneal, di ba?
Oo. Oo. Tapos pag sa ano naman, sa sa forging mo gagawin yung butas, hindi mo ma-perfect yung circle.
Perfect. Yung, <laughs> lalo, ang laki niyan.
Oo. Kaya napakahirap. Oo. Yan. Tapos talaga sa sa knife, ang favorite ko siguro talagang handle is deer antler.
Oo nga.
Yan.
Hindi halata, sir. Yung balisong mo pala.
<laughs> Yan.
<laughs> Puro deer antler eh.
Kaya maganda.
Eh,
Tapos uh, hindi lang naman nagawa sa ng knife dahil sa pera, syempre.
mm.
Number one, hilig talaga. O, libangan.
Hilig talaga.
Yan. Kaya yung lahat na knife natin ginagawa is with love yan.
Correct.
Uh, hindi kasi uh, hindi naman ako one hundred percent na yung araw everyday gagawa kasi pag minsan wala sa mood, pag gumawa ka ng wala sa mood, mostly kakalabasan, hindi palpak, aksidente.
Pangit yung kinakalabasan. <laughs> Oo, correct.
Yan, hiwa, ayan.
Dapat talaga nasa ano, nasa mood magawa.
Oo, yan. Sa leather naman, mostly kinuha ko yung mga uh, American leather yan galing kay Tony Tony. Yan. Kaya nag-aaral din pag minsan stamping.
Mm.
Yan.
Ganda.
Oo. Yan. Okay na.
Ayos.
Okay, thank you.